Hello ka-umami! Paborito nyo rin ba ang kare-kare? Dito kasi sa bahay ay paborito namin at para maiba naman, sinubukan ko ang crispy pork belly para mas lalong magustuhan ng family. Diba ang crispy? Isama ko muna kayo sa palengke ng gulay na malapit sa bahay. Mura at napaka-fresh ng mga gulay dito sa Thailand, lalong-lalo na yung mga kinakain dito ng hilaw. Kumuha muna ako ng puso ng saging, napaka-cute nga nitong napili ko, at 3 piraso ng talong. Dito sa Thailand, bihira lang din yung purple na talong kaya ito na lang yung ginagamit ko sa kare-kare. Kumuha naman tayo ng sitaw. Napaka-fresh din ng sitaw at kinakain din po namin ito ng hilaw. Meron na akong mga uploads na kumakain ng hilaw na sitaw at yung bilog na talong. Pero itong mahahabang talong ay hindi po kinakain dito ng hilaw. Pati nga pala itong puso ng saging ay kinakain din po ng hilaw kasama ng pad thai. Kumuha naman tayo ng pork belly. 160 baht nga po pala ang kilo ng pork belly dito. Siguro nasa 250 pesos. Papakuluan muna natin ito at naghanda lang ako ng isang bawang. Yung tubig ay meron na ring paminta at laurel. Hindi ko na nilagyan ng pampaalat dahil merong bagoong alamang yung ating kare-kare. Pinakuluan ko lang ng 30 minutes hanggang sa lumambot na yung ating pork belly at medyo pinatuyuan ko muna. Hindi na kailangang ibilad. At itong sabaw na pinagpukuluan, itatabi lang natin dahil gagamitin natin yan sa ating kare-kare sauce. Maghahanda ulit tayo ng bawang at isang malaking sibuyas na panggisa. Nagpainit na ako ng kawali at mantika at isasawsaw natin dito yung buto ng atsuete para makuha ang kulay. Gusto kong niluluto yung atsuete sa mantika para makuha natin lahat yung kulay at para may karagdagang aroma. Kapag mainit na, ilalagay natin ang bawang. Katamtaman lang ang apoy dahil madali pong masunog yung ating atsuete. Baka mamaho o mangitim. Igigisa na natin ang alamang. Ito po ay tira-tira lang na alamang, hindi pa po yan yung ating gagawing sausawan sa ating kare-kare. Dinrain ko na dito yung sabaw o yung pinagpakuluan natin at gumamit ako ng strainer para maiwan yung mga ingredient na nilagay natin kanina. Hindi na natin yun kailangan. Kapag kumulo na, naglagay na ako ng peanut butter. Ito po yung peanut butter na ginagawa kong pangbenta noon dito sa Thailand. Meron akong makina na gamit, kaya naman kahit hindi na ako nagbebenta sa ngayon, ako pa rin ang gumagawa ng gamit naming peanut butter. Kung gusto niyo pong makita, scroll nyo lang po yung paggawa ko ng peanut butter na pwedeng gawing pang negosyo. Malapot na yung sabaw, okay na sa akin yung timpla. Medyo matabang lang pero manamis-namis dahil sa peanut butter. Hindi na natin kailangang alatan dahil meron tayong sausawan na bagoong alamang.
Nag-init na ako ng maraming mantika at hiwain ng mas maninipis yung ating pork belly. Mas madali itong hiwain ngayong napakuluan na at para maiwasan tayong masugatan. Ganyan lang po kaninipis yung ating kailangan para mas madali natin itong mapa-crispy. And shout out po at merong katanungan si Sir Loris Fontelera. Hindi po ba sumasakit ang tiyan nyo sa hilaw o sa mga exotic food? Ako kasi maselan ang tiyan, sana all inggit much. More power and more eating. Tamang-tama. Dahil binabalak ko na namang subukan ang hilaw na sitaw dito sa ating kare-kare. Hindi naman po sumasakit. Sanayan lang siguro, and syempre, kailangan malinis po yung ating mga kinakain. Habang pinipirito ang first batch ng pork belly, ihanda ko naman yung puso ng saging. Alam niyo po ba, dito sa Thailand, kinakain nga ng hilaw ang puso ng saging at para magandang tignan, ay ibinababad nila ito sa tubig na merong suka or tubig na merong lime o lemon o kalamansi. Nang sa ganon, kapag kinain nila ng hilaw, ay hindi ito mangingitim. Kaya kahit nagluluto ako ng mga lutong pagkain, ibinababad ko na rin para maganda yung ating puso ng saging. Subukan nyo po. At luto na ang ating first batch. Itsura pa lang ay super crispy na. Ipiprito ko naman ang susunod. At habang ginagawa yan, ay ihanda ko naman yung iba pang mga gulay. At para po pala hindi kayo matalsikan, syempre gumamit kayo ng malaking lutuan o malalim na lutuan dahil tatalsik po talaga ang pagpiprito natin ng pork belly. At kung nanonood pa rin po kayo hanggang ngayon, please comment kung taga saan po kayo para naman malaman ko kung saan nakaabot ang ating video. Ilalaga na natin ang mga gulay, huwag natin ipaka-overcook para masarap. Yung palang pinaglagaan ko ay nilagyan ko din po ng kaunting asin para hindi rin mangitim yung ating sitaw at talong. Iaayos na natin, nilagay ko na muna ang kare-kare sauce. I-arrange ko na yung ating pork crispy belly at yung ating mga gulay, sitaw, puso ng saging at talong. Diba napakaganda po ng presentasyon kapag maputi yung ating puso ng saging. Ready na ang ating crispy pork belly kare-kare. Kung nagustuhan nyo po ang video, pakishare naman at baka ikaw naman ang mapili natin na lucky winner sa susunod na mimigay tayo ng regalo. Maraming salamat!
Kainan na! Lalagyan na natin ng kare-kare dito. Ay, ng <laughs> bagoong alamang. Dahil excited na ako, nagkakamali-mali na. First bite! <laughs> Sarap. Pringles. Ang sarap. Mas masarap kaysa sa usual nating kare-kare. At tignan niyo po yung ating puso ng saging, di ba? Lagyan niyo ng lime o lemon sa pinaghugasan. O ibabad sa lime. O ibabad sa tubig na may lime o lemon. Para di mangitim.
Sarap. อะไรลูก
พ่ออยู่ไหน ร้านยังจะเอานี้มาให้พ่อ
เหรอ
บอกว่าชื่ออะไรนะ ซูเวเนีย
Wait for Daddy. Sarap. Yung gulay po natin ay marami. Meron pang second batch ng gulay. Pati yung pork. Ito pa. Sa part na karne, makunat-kunat. Dito, crispy. <laughs> Grabe, sarap. So, ganito ako pag nagluluto ng kare-kare, yung sauce, halos wala pong alat para makontrol natin yung paglalagay ng bagoong alamang. Maparami man tayo ng lagay, hindi tayo maaalatan. Kahit sa hindi crispy, ganun din po. So, yun lang mga kaumami, itry nyo po ang crispy pork belly sa inyong kare-kare kung hindi nyo pa nasubukan dahil napakasarap. Ganun din yung ating recipe ng sauce na creamy dahil marami tayong nilagay na peanut butter. So kung nagustuhan niyo po ang video, please share. Baka ikaw naman ang mapili na mabigyan ng 1 kilo GCash sa susunod na mamimigay tayo. Thanks for watching. Bye!